Okay, so mga kapatid, isang kagalakan ang magbahagi sa atin ng mga bagay na makakatulong sa ating pamumuhay. Karaniwan sa atin ay dumadaan tayo sa mga struggles regarding sa ating pong finances. Kaya mga kapatid, gusto ko pong ibahagi sa atin ang bagay na ito at sana po ay panoorin natin upang sa ganon makita natin kung paano tayo umuunlad sa lahat ng aspeto ng ating buhay, lalo't higit sa ating pong pananalapi. Sabi po ng Awit 128, talatang 1 hanggang 2, mapalad ang bawat tao na kay Yahweh ay may takot. Ang maalab na adhikay sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya at uunlad ang kanyang buhay. So mga kapatid, binanggit po ang tungkol sa buhay. Yung buhay na maligaya. Maligaya at uunlad ang kanyang buhay. Kaya importante po sa atin ang tayo po ay umunlad, lalong-lalo na sa ating pong pananalapi. So meron tayong biblical principle to improve your finances. So ito yung mga makakatulong sa atin. Unang-una po na dapat nating isipin, mga kapatid, na dapat nating gawin para umunlad tayo financially, ito po ang number 1. Love God, not money. Ibigin natin ang Diyos kasi yan po yung primary purpose na itinuro sa atin ng Panginoong Kristo. Ibigin natin ang Panginoong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-isip at ng buong lakas. So, importante po na ikintal natin sa ating isipan ang tinatawag na Great Commandment ng Diyos na kung saan mayroon tayong pag-ibig sa Panginoon. Na kung saan iibigin natin ang Diyos, hindi po ang pananalapi. Kasi ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan sa mundo. He is the source of everything. Sabi nga sa Kawikaan chapter 8 verse 21, ang sa akin nagmamahal, ang sabi po ng Diyos, bibigyan niya ng yaman. Kaya nga, Kapag tayo po ay napamahal sa Diyos, hindi tayo magkukulang, bagkus uunlad ang ating buhay. Sabi po ng Kawikaan 8:21, ang sa akin nagmamahal, ano po ang matatanggap natin? Sabi niya, binibigyan ko ng yaman, aking pinupuno ang kanilang mga sisidlan. So ibig sabihin, may Diyos na magbibigay sa atin ng pag-unlad. Ano po, kaya mahalin natin ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Diyos na nagpadama ng kanyang pagmamahal sa atin. Kaya love God, not money. Ang problema sa atin, kaya sinabi natin na love God, not money, dapat may ipa-priority tayo. Ang Diyos. Ang pera po nawawala. Kahit may pera tayo, kung wala ang Diyos, pwedeng maglaho ang pera. Pero pag may Diyos tayo, ang Diyos kaya niya mag-produce ng pera, ng kayamanan. Yung pera, hindi niya kayang mag-produce ng Diyos. Kaya love God, not money. Mahalin natin ang Diyos. Sabi nga ng Panginoong Kristo kay Pedro sa John chapter 21, halos tatlong beses siyang tinanong. At yung panghuling tanong, ganito ang sabi ng Panginoong Hesus, "Peter, do you love me more than this?" O Pedro, iniibig mo baga ako ng higit sa mga ito? Itinuro po niya yung isda. Kaya mga kapatid, ang lesson, mahalaga po ang pagmamahal sa Diyos. Kaya pag minahal natin ang Diyos, hindi maaaring hindi ka niya tulungang umunlad. Gagabayan ka, bibigyan ka ng buhay na tutungo sa pag-unlad. Kaya mga kapatid, napakahalaga po ang pagmamahal sa Diyos. Pangalawa po na principle to improve our finances, pray about every aspect of your finances. Ipapanalangin, yung mayroon tayong pananalangin, ipapanalangin mo ang tungkol sa bawat aspeto ng iyong pananalapi. Kasama na dito ang iyong income, kasama na dito ang pag-handle, kasama na dito ang expenses, kasama na rito ang savings, at higit sa lahat, kasama na dito ang tithes and offering. Ipagpi-pray natin. Kaya pag tayo ay nakikipag-communicate sa Panginoon, ili-lead ka ng Diyos, pupunuin ka ng karunungan, At tutulungan ka niyang umunlad, mga kapatid. Kaya yon, napakahalaga. Ipapanalangin natin ang aspeto ng ating pananalapi. Pwede rin nating hilingin tulad po ni Jabez sa Bible. Siya po'y ipinanganak na may kahirapan, pero siya po'y tumawag sa Panginoon. Nanalangin siya at siya po ay tinugon, pinaunlad, pinasagana, sinagot ng Diyos. Kaya nagbago ang kalidad ng kanyang buhay. Umunlad si Jabez kasi ipinagkaloob ang lahat ng kanyang mga hiniling. Granted yung kanyang prayer. Kaya pag nananalangin tayo, mga kapatid, at humihingi tayo sa Diyos, pwede po tayong umunlad, mga kapatid. <clears throat> Okay, ano pa ang principles, mga kapatid? Ito po yung panghuli na huwag nating kalilimutan yung mga bagay na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos, dapat umimprove, hindi po mawala, hindi maglaho, kundi ang kalooban ng Diyos, umunlad po talaga tayo. Yung bagay na pinagkakatiwala niya sa atin, nais ng Diyos na umunlad po tayo. Huwag sana tayo maging waldas na kapag nagkakaroon tayo, binibigyan tayo ng Diyos, ang iniisip natin ay kung paano lustayin. So mga kapatid, ito po ang gusto kong sabihin sa atin na panghuling principles, spend your money wisely. Yan. Kaya iyan ang nagiging problema ngayon ng sangkatauhan. Ang pinaka-reason ay nagiging maluho, nagiging magastos, kaya madaling maglaho ang mga bagay na ipinagkakatiwala sa kanila. So, yung bad spending habits, mga kapatid. Kaya yon. Kaya nahihirapan tayo. So, spend your money wisely. At sana bago tayo gumastos ng mga bagay na ipinagkatiwala sa atin, ay yung mag-set aside na sana tayo sa budgeting natin. Yung 10% for your tithes and offering for God's. So yon, offering for God. So yun po, the ability to spend 90% wisely can impact how you allocate your budget. Kaya yon, kasama yon, mga kapatid.
Bago tayo gumastos, i-set aside na natin yung tithes, yung 10% para sa ating pong tithes. So yan po ano, yung pagbabalik ng ikasampung bahagi at higit sa lahat, yung ating kasama na rito yung offering. Kaya mga kapatid, yung mga pag nagkakaroon po kasi tayo ng finances, dalawa lang ang pwedeng puntahan niyan. For seeds and for needs. Oh, dalawa, no? For seeds and for needs. So ngayon, pag tayo po'y nakatanggap, mga kapatid, ng pananalapi, dapat may seed tayo. Yan, kasama na dito yung tithes, yung offering, mga kapatid, o love gift natin sa mga lingkod ng Diyos. Ano po, maganda rin na mayroon tayong ginagawang pag-honor sa mga lingkod ng Diyos. For seed ang tawag diyan. Then for needs. Oh. Ang nangyayari kasi, ito yung realidad, mga kapatid, na nangyayari. Pag nagkakaroon tayo ng finances, nawawala po yung for seeds. Ang madalas na nababanggit, ang nangyayari ay for needs. Kaya naglalaho yung mga bagay na tinatanggap natin. Kaya sabi nila, madaling magpaalam, isa na dito yung pera. Ano po, kaya ang principle to improve our finances, mga kapatid, dapat nasa puso natin. Priority natin ang Diyos, inuuna natin ang Diyos na sa lahat ng bagay kasi mahal natin ang Diyos. So love God, not money. Pray about every aspect of your life. Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Ang bawat humihingi ay nakakatanggap. Matthew chapter 7 verse 7 to 8. Spend your money wisely. Okay, God bless sa ating lahat. Pwede po bang mag-like and share po kayo sa ating pong mga video. At salamat sa bawat isa. Ang panalangin ko po, uunlad tayo kapag may prinsipyo tayo at ang prinsipyo na ito, that is a biblical principle. God bless us all.